Naging madamdamin ang homecoming ng mga taga-Philippine National Police Academy nang kanilang gunitain ang kabayanihan ng anim nilang miyembro na napatay sa Mamasapano, Maguindanao. Nagpapatrol, Jeff Canoy.
Homecoming sa Philippine National Police Academy. Para sa mga graduate dito, ito ang kanilang tahanan na binabalikan para pansamantalang kalimutan ang nangyayari sa labas at makasama ang kanilang mga kabaro. Pero ngayong araw, mahirap hindi magsalita. Anim kasi sa kanilang mga kapatid ang hindi nakauwi dahil sa operasyon sa Mamasapano. Ang P N P A alumni tiniyak na hindi malilimutan na naging sakripisyo ng mga pulis sa pamamagitan ng isang mural.
Looking at the mural really is heartbreaking. But somehow we feel proud. Proud para sa mga, not only our relatives of course, but for these brave men.
Hindi rin naiwasan ng marami na pag-usapan ng report ng Board of Inquiry na nagdidiin sa mga naging pagkukulang ni Pangulong Aquino, bumitiw na P N P Chief Alan Purisima at nasibak na S A F Chief Getulio Napeñas. Para kay Arceli, na kapatid ng namatay na S A F trooper, dismayado raw siya kay Pangulong Aquino at sa mga naging pahayag nito noong Lunes sa harap ng Jesus is Lord movement.
Ridiculous. Unbecoming of a leader. Bakit hindi niya na lang sabihin na, I made a mistake. We made a mistake.
Sana raw ay maging daan din ang B O I report para makakuha sila ng hustisya.
Tama na po yung turuan ng turuan ng turuan. We are tired of those. Do something about it.
Binanggit naman ni Vice President Jejomar Binay ang hamong hinaharap ngayon ng bansa.
They deserve to be honored. Their memories deserve to be remembered by generations. Their death cries for justice.
Pagkatapos ng homecoming, umalis na ang mga alumni. Balik trabaho sa gitna ng kontrobersyang hinaharap ng kanilang hanay. Jeff Canoy, A B S C B N News.